What's up mga boy? Nabalitaan nyo na ba yung ginagawang bypass road? Magdudugtong sa San Jose del Monte, Bulacan at sa DRT. Tara, silipin natin. Alright mga master, malapit na tayo sa gitna. Alright, so eto na yon. Itong way na to papuntang San Jose del Monte. Padiretso, pa DRT. Ha, silipin natin, babae natin yan. Alright. So this is the bypass road. Mga master, nandito na tayo ngayon sa dulo. Dulo bago ang running water. So yan dito, gagawa pa sila ng tulay. Pero ito na yung dulo.